Grabe ang ano, guys, super pulang-pula yung ano, super init. Pero grabe ah. Ang ganda niya, no? Yung ulap, parang may ano siya. Diba? Medyo maingay. Ang ganda ng palubog na araw, guys. Oh. 10 past 7 ng evening. Pero guys, look at that. Sunset. Ang ganda. Pulang-pula. Kaya super init ang panahon. Ito, guys, yung surrounding ko. Dito ako lagi nagla-live stream. Ito yung surrounding ng aking live stream everyday. Yan, guys. So, doon naman yung ano ng araw pag hapon. Diba? Super ganda.